Tinawag ni Pangulong Marcos ang pakikipag-alyansa ng Pilipinas sa Amerika bilang Deathly Embrace of America. Para kay Pangulong Ferdinand Marcos ay nakamamatay ang yakap ng Amerika. Kung bakit, liliwanagin natin yan ngayon. Mga kaistorya, ang tatalakayin natin ngayon ay totoong kwento ng kasaysayan na nagmula mismo sa diary ng Pangulong Ferdinand Marcos. Siya nga pala mga kaistorya, pakisuportahan ninyo ang YouTube channel ni Balintataw PH. Siya ay isang kabataan na naglalayong maimulat ang kanyang kapwa mga kabataan sa totoong kwento ng kasaysayan. Bibihira lamang mga kaistorya ang kabataan na may ganyang damdamin, ang pagiging makabansa at mapagmahal sa kanyang kapwa Pilipino. Ngayon, ang source ng ating topic mga kaistorya ay galing sa website ng philippinediaryproject.com. Sa website na yan mga kaistorya ay mababasa ninyo ang maraming kopya ng diary ni Pangulong Ferdinand Marcos. Kung hindi ako nagkakamali ay mula sa mga taong late 1960s hanggang sa early 1980s. Ang gusto kasing mangyari ni Pangulong Marcos noon mga kaistorya ay umalis ang mga Amerikano dito sa Pilipinas. Alisin nila yung kanilang military bases dito sa Pilipinas.
Ngayon, para sa Pilipinas naman mga kaistorya ay sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos dito na yung dalawang military bases umano ng Amerika dito sa Pilipinas ay hindi na nakapagbibigay sa atin ng proteksyon. Sa halip ay naging pabigat pa sa atin, naging responsibilidad pa natin sila.
Ngayon, kapag pinuntahan naman natin mga kaistorya yung diary ng Pangulong Ferdinand Marcos na may petsa na May 28, 1975, ay mababasa natin agad yung "The force of nationalism has always been underestimated by the great powers." Bakit niya ba ito nasabi mga kaistorya? Malilinawan natin yan mga kaistorya kapag ibinaba natin. Sa parteng ito mga kaistorya, dito ay makikita natin kung ano yung damdamin ng Pangulong Ferdinand Marcos para sa kanyang bansa at para sa kanyang mga kapwa Pilipino. Sinabi niya rito, fighting for country as against the foreign invaders, fighting for the poor as against the richest.
Dito, ang damdamin ng Pangulong Ferdinand Marcos ay ipagtatanggol niya ang kanyang bansa laban sa mga mananakop. Ipagtatanggol niya ang mga mahihirap laban sa mga mayayaman.
This is one reason the American bases have to go before I and my administration look like the puppets of the Americans.
Ito, sinasabi dito ni Pangulong Ferdinand Marcos, ang dahilan pala kaya gusto niya na paalisin ang dalawang military bases ng Amerika dito sa Pilipinas ay ayaw niya na dumating ang pagkakataon na siya at ang kanyang administrasyon ay maging tau-tauhan ng Amerika. Ayaw niya na yung kanyang administrasyon ay gamitin ng mga Amerikano para sa personal nilang interes.
Kapag ibinaba pa natin ang pagbasa, mga kaistorya, dito ay sinasabi ni Pangulong Ferdinand Marcos na, "This is one reason. Have to go to Peking and normalize relations with China, then later to Moscow to normalize relations with Russia." Ngayon, kapag ibinaba pa natin ang pagbasa, mababasa natin, "So, we will disengage from," ito na, "the deathly embrace of the Americans." Kita nyo, mga kaistorya, deathly embrace of the Americans. Ang turing ng Pangulong Ferdinand Marcos sa pakikipagkaibigan ng Pilipinas sa Amerika. Ang turing ng Pangulong Ferdinand Marcos sa alyansa ng Amerika at Pilipinas ay deathly embrace of the Americans. Para kay Pangulong Ferdinand Marcos, nakamamatay ang yakap ng mga Amerikano. Kunwari kaibigan nila tayo, kunwari mahal nila tayo, niyakap pa nga nila tayo eh. Pero yung yakap pala ng Amerika ay sobrang higpit hanggang sa hindi tayo makahinga at mamatay. Parang ganon ang sinasabi ni Pangulong Ferdinand Marcos. Parang sinasabi niya na peke ang pakikipagkaibigan ng Amerika dito sa Pilipinas. Ginagamit lang nila tayo para sa personal nilang interes. Ngayon, yung pagkalas ng Pilipinas sa Amerika na ginagawang hakbang ni Pangulong Ferdinand Marcos noon ay sa isang mahinahon at mapayapang paraan dahil ayaw niya na magalit ang Amerika. Alam niya na kapag nagalit ang Amerika ay maaari nila tayong gantihan at atakihin. Kaya ginagawa niya ito noon ng dahan-dahan sa mapayapang paraan. Ngayon, kapag binalikan natin, mga kaistorya, yung diary ng Pangulong Ferdinand Marcos na may petsa na May 13, 1975, dito, mga kaistorya, ay sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos na naglaho na umano ang katapatan ng Pilipinas sa Amerika. Bakit ganoon ang nangyari? Ang sabi ni Pangulong Ferdinand Marcos, may nakalagay, dash, American sense of fair play and justice. Dito ay sinasabi ni Pangulong Ferdinand Marcos na ang Amerika ay hindi na nagiging patas sa atin. Kaya ang loyalty, ang katapatan ng ating bansa sa kanila ay naglaho na. Ngayon sa ibaba, sinasabi pa ng Pangulong Marcos, "If it is true, as Ambassador Sullivan
Claims that Congress, yung Amerika mga kaistorya, is not interested in the truth. Oh, sinasabi ni Pangulong Ferdinand Marcos na kung totoo umano ang sinabi ni Sullivan ng Amerika ay hindi interesado. Kung hindi mahalaga sa Amerika ang katotohanan, kung ganon, ang Amerika umano ay hindi na karapat-dapat pa sa respeto at katapatan ni Pangulong Ferdinand Marcos. Bibigyan ko kayo ng limang dahilan kung bakit hindi maaaring ipapatay ni Pangulong Marcos si Ninoy Aquino. Una, kung gustong mamatay ni Pangulong Marcos si Ninoy Aquino, e di sana mga kaistorya, ganun pala na siya ay may sakit sa puso. E di sana hinayaan na lang siya ni Pangulong Marcos na atakihin sa puso sa kulungan at doon na lang mamatay. That way, mamamatay si Ninoy Aquino by natural cause of death. Sakit sa puso, atake sa puso. Pangalawa, kung gustong mamatay ni Pangulong Marcos si Ninoy Aquino, eh bakit pinayagan pa niya si Ninoy Aquino na makalipad sa Dallas, Texas? Bakit pinayagan pa niya si Ninoy Aquino na doon sa Dallas, Texas siya maoperahan? Bakit pinayagan pa ni Pangulong Marcos si Ninoy Aquino na makalabas sa Pilipinas? Iisa yung malinaw na pagtakas, isang pagtakas ni Ninoy Aquino na kinonsinti pa nga ni Pangulong Marcos. Ito, tandaan nyo mga kaistorya, si Ninoy Aquino, kaya siya ipinakulong, ipinahuli ng Pangulong Marcos ay dahil sa kasong treason at murder at ang hatol sa kanya. Kasama pa yung mga leader ng NPA noon na ipinahuli ni Pangulong Marcos na sina Joma Sison mga kaistorya, ang hatol sa kanila ay death penalty, kamatayan, by firing squad. Isipin nyo mga kaistorya yan ha. Pero sa kabila nun, pinayagan ni Pangulong Marcos si Ninoy Aquino na makalabas ng Pilipinas. Ito, pangatlong dahilan. Taong 1983 mga kaistorya nang bumalik si Ninoy Aquino dito sa Pilipinas. Ngayon, paglapag ng eroplano doon sa tarmac sa NAIA mga kaistorya, binaril si Ninoy Aquino. Hindi maaaring ipapatay ni Pangulong Marcos si Ninoy Aquino. Bakit? Isang simpleng sagot lang mga kaistorya. Walang ibang mabibintangan kundi si Pangulong Ferdinand Marcos. Ikaw ba magpapapatay ka ng isang tao? Eh alam mo naman na ikaw ang mabibintangan, wala nang iba. Ipapapatay ba ni Pangulong Marcos si Ninoy Aquino gayong alam ni Pangulong Ferdinand Marcos na nakatutok ang mata sa kanya ng buong mundo ng mga panahong yon?
Alam ni Pangulong Ferdinand Marcos na binabantayan ng mata ng mainstream media noon si Ninoy Aquino. Lahat ng mainstream media, mga kaistorya, sa buong mundo ay nakabantay kay Ninoy Aquino noon. Ngayon, kung si Pangulong Marcos ang magpapapatay kay Ninoy Aquino ng panahong yon, alam ni Pangulong Marcos na walang ibang mapagbibintangan kung hindi siya. Ipapahamak ba niya ang sarili niya, mga kaistorya? Isipin nyo. Pang-apat na dahilan, mga kaistorya, noong 1983 na yon na napatay si Ninoy Aquino, ini-announce na noon ni Pangulong Ferdinand Marcos na magkakaroon ng snap election taong 1986. Ikaw ay isang politiko, presidente ng Pilipinas at tatakbo uli sa pagkapresidente ng Pilipinas sa taong 1986. Kaya hindi maaaring ipapatay ni Pangulong Ferdinand Marcos si Ninoy Aquino. Alam niyo kung bakit? Ikaw ba na isang politiko na tatakbo ka sa pagkapresidente pagkalipas ng 3 taon? Ipapapatay mo ba yung kalaban mo sa politika? Sisirain mo ba yung pangalan mo, mga kaistorya? Kung sisirain mo ang pangalan mo, alam mo na hindi ka na ibubuto ng sambayanang Pilipino. Natural, hindi niya sisirain ang pangalan niya. Natural, hindi niya sisirain ang imahe niya sa mata ng sambayanang Pilipino. Ito ang pinakamatibay na dahilan, ang panglima, kung bakit hindi maaaring ipapatay ni Pangulong Ferdinand Marcos noon si Ninoy Aquino doon sa NAIA, Manila International Airport pa yan noon, mga kaistorya. Bago pa umalis ng Pilipinas si Ninoy Aquino noon para magpagamot sa Dallas, Texas, may hatol na siya ng kamatayan. Isang legal na kamatayan na ipapataw kay Ninoy Aquino bilang parusa sa kanya sa pagtraidor niya sa bayan. Firing squad. At mula nang umalis si Ninoy Aquino noon sa Pilipinas hanggang sa pagbalik niya sa Pilipinas noong 1983, nananatili valid yung hatol sa kanya na death penalty. Ito ang isipin nyo, mga kaistorya. Bakit naman ipapapatay ni Pangulong Marcos si Ninoy Aquino noon sa illegal na paraan? Eh samantalang may legal na hatol kay Ninoy Aquino para siya ay mapatay. Hindi ba maaari siyang ipahuli noon ni Pangulong Ferdinand Marcos paglapag niya ng eroplano o paglabas niya ng Manila International Airport noon? Ipakulong siya uli at pagkatapos ay hatulan ng death penalty by firing squad. Isipin nyo nga, mga kaistorya, bakit niya naman ipapapatay sa traidor na paraan si Ninoy Aquino? Bakit niya naman ipababaril si Ninoy Aquino sa ganoong paraan? Samantalang, valid pa naman yung hatol kay Ninoy Aquino noon na death penalty. Pwede naman niyang ipahuli noon si Ninoy Aquino sa mga pulis at ikulong uli pagkatapos ay ipatawad ng death penalty by firing squad.